Pagpupugay sa mga lalaki na humuhubog sa ating buhay. Ang Araw ng Mga Ama ay hindi lamang petsa sa kalendaryo. Ito ay isang pagkakataong parangalan ang mga tahimik na bayani ng ating araw-araw. Sila ang laging naroon, matatag, at buong pusong nagmamahal sa kanilang pamilya sa mga paraang hindi palaging napapansin, ngunit tunay na makapangyarihan. Para sa bawat ama, ama-amahan, lolo at mga tumayong ama, maraming salamat. Salamat sa lakas na inyong ibinibigay, sa karunungang inyong ipinapamana, at sa mga sakripisyong madalas ay hindi nabibigyang pansin. Mula sa kwento bago matulog hanggang sa mga aral sa buhay, mula sa masigabong palakpakan sa gilid ng entablado hanggang sa simpleng pagdamay, ang inyong presensya ay isang biyaya. Ngayong araw, kinikilala namin ang inyong mahalagang papel sa paghubog ng kinabukasan, sa pagbuo ng mabubuting asal, at sa pagbibigay ng pag-ibig na tumatagal habang buhay. Kung kayo man ay nagdiriwang kasama ang inyong mga anak, inaalala ang sarili ninyong ama, o nagmumuni-muni sa kahulugan ng pagiging isang ama, ang araw na ito ay para sa inyo. Happy Father's Day! Kayo ay pinahahalagahan, ipinagdiriwang, at lubos na minamahal. Huwag kalimutang i-like, i-share, i-follow at mag-comment para sa mas marami pang makahulugang content. Maraming salamat sa panonood. Nawa'y umangat at magtagumpay ka sa lahat ng iyong ginagawa.